Magpapalipad tayo ngayon ng drone. Papunta pa lang sila doon sa mga Lokito Burger. Ito na yung sign nyo. Pero nakita nyo guys, traffic na. Hello guys, magpapalipad tayo ngayon ng drone. Dito banda sa Mel Lopez Road, Road ten. Gamit ang ating D J I Mini four K. Yan, itsura niya guys. Oh. Ang pangalan pala niya ay si D J I. <laughs> Ano masasabi mo sa pangalan ni D J I? <laughs> Tara guys, paliparin natin siya. So ngayong gabi guys, samahan niyo ako, panoorin natin yung drone shot natin nung umaga, saka nung gabi, ay nung hapon, tapos nung gabi. So yun na nga, para hindi kayo mabored kasi pag drone shot lang parang sobrang tahimik eh. Tapos ah, parang uh, medyo nakakabored, kaya samahan ko na lang kayo manood guys. Tara, play natin. So yun na nga, no? Nakikita natin. Ah, nung umaga to eh. Drone shot nung umaga. So nung nandun na papunta pa lang sila doon sa uh, Luneta, yung mga tao sa kaliwa. Huwag niyo na lang pansinin yung mga ano, damit namin. Nung umaga, wala pang traffic guys. Maluwag pa yung daan. Yan. Yan, papuntang Luneta guys. Kita nyo sa, sa kaliwang lane, ah, dalawa, tapos naging tatlong ano, naging tatlong tatlong lane ng mga sasakyan, no? Tapos dito sa kanan na lane naman, tatlo, tapos naging apat na lane. Pero maluwag pa kanina. Pumunta pa tayo nandoon sa may ano, sa may mismong event, sa rally. Doon mismo sa grandstand, no? Kaso inarang tayo kanina ng mga uh, ano doon, nagmamanage ng mga tao. Pero sa nakikita nyo dito, no? Mga bus-bus na, no? Ay, grabe, sobrang dami nila, guys.
Ngayon din sa kanan, dun sa kanan guys. Dun sila naglalakad papunta dun sa Luneta. Dami niyan guys, simula umaga uh, hanggang uh, hapon. Eh, naglalakad papunta doon. Tapos yung mga bandang mga ano na, mga yung mga alas tres, alas kwatro ganyan. Marami na nagsisiuwian. Pero nung eleven pa lang pumunta tayo is ano na, pauwi na nun ng mga tao. May iba siguro ano, parang iwas traffic yun na umuwi na sila. O, tapos na natin panoorin yung unang part ng, ng drone video ng umaga. Tapos panoorin naman natin guys yung sa yung sa hapon. Kasi ang nangyari nun, dapat mag-adventure tayo sa Malabon, mag-food trip. Kaso nga lang, sobrang traffic. So nag-decide na lang tayo na kumain sa malapit na lang na kainan. Tapos, nakita natin itong play. Yan, Dokito Burger. Pumili lang tayo ng Dokito Burger, no? Tapos uh, ice cream. Tapos yan. Kain-kain lang muna. Solid. Solid yan guys, sa mga hindi pa nakatikim ng uh, Dokito Burger, ito na yung sa inyo. Uh, try nyo rin mag Dokito Burger. Sarap. Solid. Solid yung ano nyo, yung ninety pesos. ninety yun, Bina. Dati mura lang yun, pero sumikat na. Pero sa mga di pa nakatikim, solid yun. Try nyo. May spicy, merong uh, may mustard. Kaya na, continue natin sa drone shot. Yun na nga guys, no? Nakikita nyo ngayon, kumakaway tayo. Pero nakita nyo guys, traffic na. Nakita nyo guys dun sa kanan, kung saan kanina sila ay papunta, ngayon pauwi na sila guys. Ilalakad na sila uh, paalis doon sa Rizal Park. So sa nakikita natin sa video guys, no, sa kanan pala is maluwag pa. Kasi yung nakita ko kanina, papunta sana kami Malabon, which is dito sa kabila, sa left side. Sobrang traffic kanina, kaya di namin tumuloy. Hindi na tayo tumuloy doon mismo sa may ano, sa mismo Rizal Park kasi medyo malayo na yon. Kaya naman ng drone, kaso nakakabahan pa ako mag, ano yun, magmalayo ng, ng lipad. Hmm, grabe yan guys, hanggang Navotas. Traffic. Pero hindi ko na alam doon sa Malabon, pero hanggang Navotas. Kaya hindi na tayo tumuloy doon. At huling sulyap sa ating uh, road ten. Eh, kaway-kaway pa siya. Eh, uy. Takot siya.
Yan. Hello. Ayaw niya pa i-try guys. Takot siya. First time niya lang mamawak ng drone. Sa mga may balak pang pumasyal ngayon, papuntang Luneta is maluwag pa po pala. Pero yung pa papuntang Malabon, Navotas po yung traffic. O yung mga pauwi. So yun na nga, nagpalipad na siya, no? Punta raw siya sa school niya. Madali lang rin pala tong ano guys, i-control. Kaya mabilis natuto si Bea. May tsura sa taas, sa kalye. Kasi muntik na maligaw kanina eh. Pauwi. Ang ganda rin pala pag gabi na. Tamang ilaw. Yung pabalik na yung drone guys. Sobrang lakas pala ng hangin yan guys. Kaya yung drone natin, angat baba siya. Ayan o, tinatry kong i- i-level uh, atin yung ano, yung drone. Takot na naman siya. Ayan. Para lang mag, ano, makita sa video. Ayan o. Ayan, nalilipad-lipad sa likod natin yung drone. Ayan. Pang thumbnail sana. Kasi ang hirap, ano, ang lakas ng hangin. Tinutulak talaga yung drone natin. Pero okay na yan guys, no? Tinulak siya ng hangin. Tawa ng tawa si Bea.
Munti ka na.
Malayo.
Ah!
Malayo, tapos.
Munti ka na.
Yun na nga guys, no? Magpapaalam na siya, kaya iwan ko na kayo.
Hindi siya huminga.
Siya na magpapaalam.
Hindi siya huminga.
Bye-bye! Tapos na tayo mag-drone guys. Bye kabi.
<laughs>
Yan na nga, no? Panoorin nyo yung drone shot natin. Ang ganda guys, kaso traffic ngayon. Nakita nyo naman, sobrang traffic. Ah, sana makauwi lahat ng ligtas sa kanilang mga tahanan. Yun lang, kung nagustuhan nyo ang ating video, ang adventure natin ngayong araw, please like and share, subscribe na rin kayo. Bye-bye!
Bye-bye! Bye! Bye! Bye!